Warm up.
Kasi gusto lang makita kung paano dumunk si Billy Ray Bates before, di ba?
Oo.
Parang gano'n eh, di ba? So, yun ang masasabi ko na although may reason si commissioner, pero pwede niyang gawan ng paraan sana. Eh siguro yung kanyang iniisip, baka mamaya hindi ganong masiyahan.
Oo.
Sige, hindi natin scrap, pero yung replacement na lang na players, baka naman ang agam-agam niya, hindi masiyahan ng husto yung mga ano, di ba? Yung mga manonood na ito lang yung mag-co-compete, di ba, sa slam dunk, eh pwede naman niyang gawan ng paraan at imbitahin niya mga ito, di ba? At for that matter, di siyempre, eh, nandun pa rin, hindi pa rin nawala yung slam dunk sa All-Star. Kasi importante, importante yung ano, yung slam dunk diyan. Ako, pag minsan na nanonood ako, yung slam dunk din tinitingnan ko diyan eh. <laughs> Yun, pare, yun ang masasabi ko.
Yun.
<laughs>
Ayun, eh, unang-una ako, eh, naano ko diyan, siyempre na-frustrate naman ako dahil bakit naman kasi tinanggal? Ewan ko sino ba naman ang nakapag-isip nito na ang tagal-tagal na, ang ganda naman ng binibigay sa ating mga kababayan, mga manonood, tatanggalin niyo pa. Bakit ba, I mean, saan ba nagmula yung popularity ni Jordan other than sa napakagaling na, di ba, ni Michael Jordan, sa slam dunk sa nakilala ng todo. Diyan talaga nag-drum up ng interest ng mga kababayan niya.
Yes, oo.
Lalo na yung to make up siya sa free throw. It's a measure, pare, di ba?
Free throw, grabe yun.
It's a measure of athleticism eh. Kasi makita mo, wow, ang tao nung ini-slow mo ng cameraman.
Mhm.
Pare, parang naglalakad sa ere. Siguro 3, 4, 5, di ba?
Yes, oo. <chuckles> Ang galing eh, 'no?
Oo, talagang tinake out sa free throw. Other than that, pare, siyempre, nagmula din yan kay Julius Erving.
Oo. Julius Erving.
Nagpa-grabe din siya, oh, siya nauna. So, makikita mo talaga yung tao, yan ang inaabangan, yung aerial acrobatics nila. Yun ang ewan ko, bakit nila tinanggal, na makikita mo, lahat ng tao ngayon, lahat ng umiidol sa, gusto kong gayahin yun. Tapos doon lahat na, natuwa magano, natuwa, nagpalakas tumalon, nag-hang time, nauso hang time. Diyan nagmula lahat nagpalakas ng tumalon. Diyan nakita yung mga, yung kailangan balansyado rin na pwede mong i-develop, hindi lang kung wala kang natural leaping ability, pwedeng i-develop. Yun naman ang naibigay nun kung yung sideshow na yon. Kasi other than sa three-point shootout, yung slam dunk kasi, ang daming nagagawa yan na nakaka ano sa tao, nakakaengganyo. Unang-una, si Blake Griffin tumalon sa isang auto, pare.
Yes, oo, oo, tama, tama, oo.
Nakita mo 'yon?
Oo, oo, oo.
Oo, yung isa naman, si Dwight Howard, nakakapa.
Di ba?
Oo, Superman.
Oo, Superman. Tapos si Vince Carter naman, pag-dunk, sinabit yung siko ng nakaganon.
Si ko. <chuckles>
Oo, si Vince Carter. Sabi ko, yung iba, oo, si Dee Brown, nakasarado yung mata.
Correct.
Oh, ang dami, oo, pare, oo, ang daming matitinding nag-develop na lang yung slam dunk.
Sa mata, yes.
Kasi ang daming pwedeng, very grabe ang creativity ng ano eh, ng mga tao pagdating sa slam dunk. Babalik tayo dito sa local, pare, one time, di ba? May nagpatawa pa nga dyan, di ba? Lahat, <chuckles> pandang, lahat nag-expect ng talon.
<laughs> Oh, tapos ni-layup.
Di ba? Ni Eurostep ni Jamir Jamito, Jamir Jamito.
<laughs> <unintelligible> Oh.
Sabi ko, oh, parang nagalit ata si Commissioner Narvasa doon.
<laughs>
Namultahan pa lang. Eh, nagpapatawa yung tao, di ba, pare?
Oo.
Oh, nagpapatawa lang yung tao.
Oo.
Eh, yung pare Nani Demigillo natin, di ba? Lahat, dunk, dunk.
Na oo.
Oo, dunk. Pare, pinractice niya, pivot.
Warm up, sa warm up.
Oo, pinractice niya, pivoting.
<laughs>
<laughs> Pare, ang dami nakakatawa. Kasi it's a fun game. Di ba? Wala namang,
Correct, yeah, that's the word fun, fun, oo, tama.
tsaka kahit pare, Muggsy Bogues, di ba? Saka nakakita 5'8", Spud Webb, sorry, Spud Webb, 5'8", 5'8", ha, tumalon, dinunk, reverse pa, double pump.
Mhm. Spud Webb, Spud Webb.
Yun, ang daming paring naibigay.
Oo nga.
Masyadong maraming naibigay ito para lang i-scrap yung slam dunk.